Sa loob ng maraming dekada, ipinakita ng mga pag-aaral na ang polusyon sa hangin ay isang pangkapaligiran at panlipunang salik ng mahinang kalusugan. Dahil sa komplikadong kagusutan ng mga dahilan, ang mga komunidad na mababa ang kita at mga komunidad na may kulay ay hindi katimbang na naapektuhan ng polusyon sa hangin. Ang mga komunidad na may kulay ay madalas na nakikitungo sa mga hindi pamantayang kondisyon ng pabahay, mga gusaling sira, at mga lumang hindi mahusay na mga kasangkapan. Bilang karagdagan, ang mga epekto ng makasaysayang diskriminasyon sa pabahay, hindi magandang regulasyon ng mga lokal na industriya ng polusyon, at patuloy na pagdisinvest sa mga komunidad, lahat ay nakakadagdag sa mas mababang kalidad ng hangin at nakakapinsala sa kalusugan. Ayon sa isang kamakailang pag-aaral sa Bay Area, ang mga taong may kulay ay nalalantad sa 55% higit pang polusyon sa NO2 kaysa sa karamihan sa mga puting kapitbahayan. Ang mga bata at matatanda sa mga komunidad na ito ay partikular na sensitibo sa polusyon sa hangin. Ang mga pinagmumulan ng polusyon sa hangin sa San Francisco ay kinabibilangan ng mga kotse at truck, eroplano at barko, industriya at wildfire. Ngunit alam mo ba na 44% ng polusyon sa hangin sa San Francisco ay nagmumula sa pagsunog ng petrolyo upang magluto at magpainit sa ating mga tahanan at gusali? Kasama sa mga kagamitang nagsusunog ng petrolyo ang mga kalan, mga pampainit ng tubig, mga hurno at mga pampatuyo ng damit. Ang mga kalan na gumagamit ng petrolyo at iba pang kagamitang nagsusunog ng petrolyo ay naglalabas ng mga nakakapinsalang pampadumi sa hangin sa loob ng bahay na kalaunan ay lumalabas sa pamamagitan ng mga lagusan o bukas na mga bintana at pinto. Nakakadagdag ng mga pampadumi sa hangin na ito sa polusyon sa hangin sa labas. Kabilang sa mga pampadumi na ito ang nitrogen dioxide, carbon monoxide, formaldehyde, benzene, at iba pang volatile organic compounds at particulate matter. Ang mga pampadumi na ito ay nakakapinsala sa kalusugan ng paghinga at cardiovascular na kalusugan dahil sa kanilang kakayahang tumagos ng malalim sa mga baga, nagpapataas ng mga sintomas ng hika, mga sakit sa paghinga, sakit sa puso, at maging ang maagang pagkamatay.
Ano ang maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa polusyon na dulot ng mga kagamitang nagsusunog ng petrolyo? Kapag nasira na ang mga gas water heater at space heater, kakailanganing palitan ang mga ito ng mas mabuti at walang polusyon na kagamitan gaya ng mga heat pump. Ang Bay Area Air District ay naglagay ng mga bagong panuntunan na magwawakas ng mga pampainit ng tubig na gumagamit ng petrolyo sa 2027 at mga kalan na gumagamit ng petrolyo sa 2029. Paano mo mapapalitan ang iyong pampainit ng tubig na gumagamit ng petrolyo? Ang San Francisco Climate Equity Hub ay may programa na maaaring palitan ng libre ang iyong pampainit ng tubig na gumagamit ng petrolyo ng pampainit ng tubig na gumagamit ng kuryente. Ang aming direktang pagkabit na programa ay makakapagbigay ng walang bayad na mga pagkabit ng mga heat pump na pampainit ng tubig sa mga single-family at small multi-family homes. Ikaw ay karapat-dapat para sa programang ito kung nakatira ka sa pang-isang pamilyang bahay o isang gusali na may apat o mas kaunti na unit. Kasalukuyan kang gumagamit ng pampainit ng tubig na gumagamit ng petrolyo na higit sa 8 taong gulang. Ang iyong sambahayan ay kumikita ng 80% ng area median income o mas kaunti. Bagamat hindi kinakailangan ang patunay ng kita kung makakapagbigay ka ng mga dokumentong nagpapatunay ng pakikilahok sa mga programa ng pampublikong tulong gaya ng Medi-Cal, SNAP o CalWORKs. Upang matuto ng higit pa tungkol sa direktang pagkabit na programa ng Climate Equity Hub, maaari mong iscan ang QR code o gamitin ang link sa paglalarawan. Protektahan ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng paglipat mula sa petrolyo patungo sa kuryente. Ang buhay ay mas mabuti pag kuryente.